Yo, what's up kal mga idol? So grabe. Wala kita ilis-ilisan eh. So siguro mga 5 days na niya akong kung ano gisulob. Wag ko ilis-ilis mga idol. Imo man ang favorite good mo na akong favorite nga sinina. So karon mga idol, mag-vlog ta mga idol. So wa man tayo session, so mo ta mangutang ta. Kay siyempre mangutang ta. Mangugot ko tagot. Nya na ako nag-disco karon mga idol. So atong tanawon kung tinuod ba. Wala ko nag-disco diri dapat sa mga idol. Akong tanawon kung tinuod ba. Amot kung tinuod ba gyud mo na ha. Sabot na ako na yung disco. So mga tala ko diri mga idol. Na disco? Na ako na disco dito. Kay namo kayo nabalitaan nga na ako na disco pero mo to niya atong testingan. Okay mga idol. Up, ay kasi
Uy, giatay ba ya?
nga naman. Nga nasa si Daini na? Hello Dainins. Asa mo na? Tago sa ay magtago tayo na nagtago na po do. Si Inday ni na kani mga viewers na ako nakailan naman niya. Oh, si Ate Virgie.
Giatay ba ya?
Ate Virgie, hi Ate Virgie. Ano sa buwan mo eh? Ha? Kung sa ka?
Lagi kan oy.
Wow, ako ilingaw, ga-vlog-vlog ko kay wala ko i-upload. Kay na ako ni disco karon.
Nabi daw ko.
Na ako ni disco karon but dagan kayong tao dito mga idol oh. Pero amot unsay okasyon, wa ko kabalo unsay okasyon. No? Dahil si unsay okasyon diya dai?
Awarding ka.
Ah, awarding sa team disco. Ah, okay. So awarding day mga idol oy. Ablog pista. Nga wa pa may pista dere. Awarding day oy sa kuan. Awarding sa basket daw.
Sa andi ah.
Oh, awarding.
Ah, dili disco.
Ah, after sa awarding disco.
Ah,
Oh, ay may kay ugma Domingo man.
Awarding sa unsa?
ah, di ba
Ilang basket?
Ah.
sila nagkuan
Oh.
Naghatod man sa kuan ako mga music niya.
Yes. So mo to mga idol kay wa mo koy kwarta, so mangutang sa ta. Ay or GCash lang nato mga idol kay mga
Mao din na siya nag-vlog kay mangutang.
mo. Hindi pa na makabalo sila ba nga wa jud koy kwarta. Kaya ang uban daghan kay mga yugod. Ah, gay ko na mamalay ba.
Unsa mo Sir Dance?
Kay tingkuan naman ron, ting klase na.
Ting kasi na duman bagid sa akong kuan, ting bed sa kuan. Basta kinsi ba ya?
Oh, basta.
Mga ting ting.
Mao na na.
Wala mangutang ko kuan kanang Red Horse.
Bawal na ron ang utang.
Uy, uy.
Ako kay butangan ron og gusto
Butang nga dia, butang nga dia. Damaso, pala utang. <laughs> Bitaw.
Red Horse?
Nay gamay wala.
Wala, sir.
Magkaya ba na ako sa kabok eh? Kaya man ako salida good.
Ah,
Ah, ayaw lang ni Dos. Ayaw lang ni Dos kay ayaw lang.
okay, go.
Kini lang ako ah.
Course na lang.
Unsa man?
Kining tawag ni. So, doon mga idol, mangutang tagkol mga idol.
Lover?
Clover
What else?
og Kuan, wa mo koy kuan, di ba? Oh, lagi. Unsa pa may line ay? Unsa pa may line din? <laughs> Ate, wadyo kay lingawan ni mga idol. Bahala na ning akong vlog-vlogan nga hack eh. Wa ko'y ma-upload na kay wala ko'y tato.
Unsa man ay lain?
Ah, kuan. Unsa man ay lain? Chippy lang kuan kanang super crunch nga gamay.
Super Crunch.
Super crunch.
Wa kay
So
Nakoy ko super.
customer karon.
kahapon na kahapon pero karon wala. Then ugma wa pa jud kay schedule ugma. Pero
Sige lang, basin na umabot pa gyud.
una kay Lunes kay klase naman.
Dara, sir.
Oh.
Pila ka box Super Crunch? Usa lang?
Kuan asa lang sa siguro.
Sige, sige.
Eh unsa nga para sa atin? Siguro ko na lang siguro. Kanang
Flavor, tika flavor. Ah, dili latamis no. Lami tong murag pait-pait.
kuan lang siguro eh, kanang soft drinks lang siguro, Sprite.
Dako.
Ah, ay kanang zero zero. Ah, kana lang, kana lang.
Nitro, sir. Pero di ko kay bugnaw, sir.
So,
Akong bugnaw kay Ah, sige, tago na lang.
ako lang butang guys. Okay.
Na kay ice na dito?
Ako kay di ko ganahan anang yelo.
Ha?
Nara kay ice?
Wala na ko guys.
Ah, sige.
So, mo to mga idol. So, kadto kaya itong video mga idol. So, mo rin akong gipanguha mga idol. Oh. So, ang bayad ani kay kuan ra mga sunod next month, next month no?
Bawal lagi ang utang, ang utang
Next month pa ang bayad ani mga idol kay wa man tay kwarta karon mga idol. So, mo to.
Kung di malimot.
Oh, kundi ko makalimot. Dili sino tal eh, anda ko oh.
60 ra ba ni sir ha? Ah, dako.
Eh, ito talaga day.
Ah, isa ha.
Kaya ko lang ikon nimo.
80 og 12.
Yes.
152.
Ikalit og
Oh, diba? Apili kuan kanang krimilate kay para matingog.
Ikalit og tunga ang kagwang.
Kinsa man?
Ikaw.
1.
<laughs> Apil krimilate.
Sir, okay na ka sa Cremilate.
Oh, gana mo ko sa krimilate. So mo day mga idol, awarding day mga idol. After awarding na disco. Oh, na dito ang mga idol. Ah, okay. Okay, awarding day mga idol. Ganahan ta kumoto dito mga idol, pero awarding man day, abi na pista, di man day pista day, so dapat imo nang post ng Dinins.
Yes, kay kabalo ko sir kay magbabot-bot ko niya.
How much all? Draw si Dinin.
167.
Hala?
167.
So mga idol, so mao na gyud ni ating nakuha. Anya, unsa pa eh line?
Yeah, bye-bye na sir ha.
Anya babay na.
167.
Pila?
167.
167 oh, ah, diba? So mo to mga idol, og daghang salamat og mo na to. Mao ra atong tuyo ani, mangutang ra ta kay watay kwarta. So, bye-bye.
Kaya pag ingon nga way kwarta na.
Models popping bottles.